Mga kaibigan, kung iniisip niyo na hindi pwedeng maging bayani ang mga pusa, mag-isip-isip muli. Kilalanin si Pipay, ang pusang may pusong ginto. Sa isang tahimik na barangay, may pusang nagngangalang Pipay. Pero hindi lang basta pusa si Pipay, may kaiba kayang gusto niyang maging aso. Hinahangaan niya kung paano tumakbo, maglaro at tumahol ang mga aso. Para sa kanya, mukhang nasa mga aso ang lahat ng saya at kalayaan. Isang araw, habang nakaupo sa bubong, nakita ni Pipay ang isang asong naglalaro kasama ang mga bata. Dahil sa pagtataka, tinanong niya ang matalinong si Nanay Pusa, "Paano po ako magiging aso?" Ngumiti si Nanay Pusa at sinabing, "Minsan, ang pinakamagagandang pangarap ay ang mga hindi natin inaasahan." Dahil determinado, nagsanay si Pipay sa pagtahol, pagtakbo at pagsalo ng bola. Pero kahit anong gawin niya, nananatili siyang maingat at elegante na pusa. Isang umaga, isang nasugatang ibon ang nahulog mula sa puno. Naramdaman ni Pipay ang kalungkutan nito at nagdesisyong tumulong. Gamit ang mga dahon at sanga, gumawa siya ng paraan para maiangat ang ibon pabalik sa pugad nito. Ang nagpapasalamat na ibon ay nagsabi, "Salamat, Pipay, ang laki ng puso mo tulad ng sa mga aso." Napagtanto ni Pipay na hindi niya kailangang maging aso para maging masaya, sapat na ang maging siya mismo. Si Pipay, ang pusang may puso ng isang bayani.